Good morning guys. Samahan niyo po ulit ako. Ito po ang lugar ng Montefino, Batangas City. Isa pong subdivision na napakaganda ng mga bahay. Para po siyang yaring bahay sa ibang bansa. Nagandahan lang po talaga ako da- dahil gawa ng pare-parehas talaga po ang yari ng bahay. Tapos maganda po ang pagkagawa. Samahan niyo po ako mga mamshi guys. Yan. Let's go! Napakaganda ng mga bahay dito. Ito po ay sa lugar ng Batangas. Sa Pontefino, Batangas City. Yan po. Isa po itong subdivision dito. Isang magandang subdivision. Yan. Ang ganda po talaga ng mga bahay. Nakakatuwa naman. Kakatuwang pagmasdan. <laughs> Meron po pala ditong ganito sa Batangas na iisang yari ng bahay. Pero iba't iba ang kulay nila. Pero ang yari ng bahay po ay iisa. Ang ganda po. <laughs> Natuwa lang po talaga ako nung makita ko. Kakaiba. Di ba po ang ganda ng bahay? <laughs> Iisa po ang yari ng bahay nila. Ang ganda pagmasdan mga mamshi guys. Yan. <laughs> Ito po ay sa Montefino, Batangas City. Yan. Isang subdivision po yan dito sa Batangas. Napakaganda ng lugar. Maliwalas. Gandang pagmasdan. Yan po.
Thank you so much guys. Naway lagi tayo pagpalain ng ating Panginoon saan man tayo naroon. Lagi tayong gabayan at samahan sa lahat ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Yan. Sana po laging ligtas ang lahat. At laging malusog tayo lagi. Yan. Ito po ang lugar ng Batangas City. Thank you so much for watching guys. God bless. Please.